So may mga lalaking panay yung iyak sa social media about sa toxicity ng mga kababaihan. First of all, imbis na magreklamo kayo na ganun yung mga kababaihan, let's start to ourselves. Tingnan nyo muna yung sarili nyo sa salamin. Yung sinasabi ko, hindi yung itsura. Tingnan nyo yung sarili nyo. Paano kayo irerespeto ng mga kababaihan kung kayo mismo ang lalampa nyo? Tapos patay na patay kayo sa mga kababaihan. Kung mangligaw kayo, namimilit kayo, tapos sasabihin nyo toxic yung kababaihan. First of all, nagsimula yan sa inyo kasi hindi kayo marunong, hindi nyo mapasunod yung mga babae. Kasi nga kulang kayo sa pagiging lalaki. Na imbis na magreklamo ka, bakit hindi mo baguhin yung sarili mo? Bakit hindi mo baguhin ang style mo? O magpakatikas ka, magpakalalaki ka kasi. Ang problema, panay kayo reklamo. So imbis na magreklamo kayo, baguhin nyo muna yung sarili nyo. Baka kasi ang lampa nyo kaya kayo hindi na nirerespeto ng mga babae, hindi na kayo nagugustuhan. Tapos ang simp-simp nyo pa, parang patay na patay kayo talaga. Eh, natural na hindi kayo irerespeto ng mga babae pag ganun kayo. Yung sobrang simp nyo, kahit mali na yung babae, eh, kahit panay post na sa social media ng mga tweet nila dyan, yung mga katawan nila, pinag-heart nyo, binibigyan nyo ng compliment. Eh, kayo rin mismo konsentidor eh. Kung bakit naging ganyan yung mga kababaihan. O so tigil-tigilan nyo na yung magpapagiging simp. Pag manligaw kayo, prangkahin nyo yung babae. Pag ayaw-ayaw na, wag nyo nang kulitin. Ang pangit nun. Ang pinaka-the best sa relationship, yung kusang dumating. Gusto ka niya, gusto mo siya. Yun yung dapat na habulin nyo. Ang problema, hindi nyo yan makuha. Kasi nga, ang lampa-lampa nyo. Pumunta kayo sa gym, mag-gym kayo doon. Ang tatamad nyo, yung iba, ang taba-taba na. Parang buntis, araw-araw buntis. O, ilang dekada na buntis ka, ilalaki ka. O yung iba, ang titikas sa mga trash talkan sa online gaming. Tapos ang papayat na. First of all, tandaan niyo, Chong, ang kagwapuhan, hindi yun yung pinaka-attractive sa lahat. O yung buo mong pagkatao, buo mong pagkalalaki. Paano ka makaka-attract sa mga kababaihan kung meron ka ngang gwapong pagmumukha, tapos ang tamad-tamad mo? Then later on, magkakaroon ka ng relasyon, later on, masasaktan ka lang. Kasi nga, kayang-kaya kang ipagpalit ng babae mo sa iba. Ang problema, panay ka reklamo, panay ka iyak sa internet na ganun yung mga babae. Tapos yung sarili mo, hindi mo tinitingnan kung gaano ka ba kalalaki. Lalaki pa ba tawag sa'yo, Chong? Eh, ang lampa-lampa mo na. Ang simp-simp mo. Para ka ng asong habol ng habol, chat ng chat sa mga babae na hindi ka naman nire-replyan, ba't ka pa Ba't mo pa pinupursue? No? Imbes na magpakabisi ka dyan, maghanap ka ng ano, makabuluhang bagay. Mag-focus ka sa sarili mo, i-improve mo yung sarili mo. Yung habol ka ng habol, tapos pag iniwan ka, magrereklamo ka, or iiyak ka sa social media. First of all, start with yourself. Huwag yung panay sisi ka sa kababaihan. First of all, kayo rin gumawa sa mga kababaihan kayo. Ang simp-simp mo. Tipong nag-post ng ano eh, hina-heart nyo, nilalike nyo, alam nyo namang mali. Then yung mga kababaihan, natural. Pag maraming heart, oh, tuloy-tuloy na yan. Alam nila na ano eh, na maraming nagkakagusto eh. Kayo yun, kayo yung mga simp, yung nagpaparami ng mga pokpok sa social media, kayo yun. Tigil-tigilan nyo yan, mga chong. Improve nyo yung sarili nyo para makapag-isip kayo ng tama. No? Ang healthy body, nagre-reflect po yan sa ating pag-iisip. No? Kung healthy yung pangangatawan mo, healthy ka rin mag-isip. Positive, tsaka marunong ka sa paggawa ng when it comes in decision making. So, yun lang, mga chong, good luck. Huwag ho natin pabayaan yung sarili natin. Self-improvement dapat. Huwag na tayo magreklamo na ganyan mga babae, ganito, ganito. Tayo ho yung pinaka ano dito, pinaka-pundasyon. Kung ano yung ginagawa natin ngayon, yun ho yung magbubunga. No? O titigil-tigilan nyo na yung pagsisimp na pagtitext sa mga babae na hindi ka naman i-replyan yan. Pinagtatawanan ka lang yan. Tigil-tigilan nyo na yan. Wala kayong mapapala dyan.